Please withdraw your support to the Chief Executive. Pag po nag-withdraw kayo ng suporta sa kanya, ibig sabihin, sinusuportahan nyo ang probisyon sa saligang batas na to protect the people and the state.
Hinikayat ni Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez ang Armed Forces of the Philippines na bawiin ang suporta sa Pangulo ng Bansa. Sa isinagawang political rally sa Tagum City, Davao del Norte kagabi, sinabi ni Representative Alvarez na ito ang dapat na tugon sa nangyayari ngayon sa West Philippine Sea.
Wala akong makita na nakalagay sa saligang batas na sinasabi, "The Armed Forces of the Philippines shall protect the Commander-in-Chief." Wala po. Ang nakalagay sa saligang batas ganito, "The Armed Forces of the Philippines shall protect the people and the state."
Ngunit ang Armed Forces of the Philippines sinabing nananatili silang propesyonal at tapat sa konstitusyon. Sinabi pa ni Colonel Padilla na ang kanilang sinumpaang tungkulin ay protektahan ang taong bayan. Ayaw rin makisawsaw sa politika ng Philippine National Police. Pakiusap ng tagapagsalita ng pambansang pulisya, huwag na silang idamay sa anumang hindi pagkakaunawaan ng kasalukuyan at nagdaang administrasyon.
The part of the PNP po will be loyal to the Constitution at ang ating pong loyalty ay nasa ating mga kababayan po at let us spare po yung uniform personnel sa mga ganito pong mga usaping political po.
Pag-aaralan na rin ng legal team ng PNP kung maituturing na seditious ang mga naging pahayag ng mambabatas.
But for now po ay hindi po tayo muna hahantong sa mga ganyang usapin po dahil sabi ko nga ay we will see, we will monitor po kung ano pong magiging sitwasyon po in terms of peace and security po.
Nanindigan pa si Colonel Fajardo na nananatiling apolitical at non-partisan ang Philippine National Police. Leah Ilagan, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.